Ayaw ho mag-resign ng M M. Pinag-resign po kasi yan ng mga Duterte diehard supporters at mga supporter ni former President Duterte. Isa na po tayo dyan na lagi po tayong nanawagan, ngiwim resign. At mga eksperto ay dapat sabi nga ho eh, kung hindi kaya, ibigay na lang sa iba na kaya gampanan ang tungkulin bilang isang presidente ng Republika ng Pilipinas. Mas maganda nga ho, ganun na lang gawin yan ni Malo. O, pakinggan po natin mga kabisdak.
Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya magbibitiw sa pwesto sa kabila ng panawagan ng mga kritiko kasunod ng isinagawang cabinet revamp.
Mm. Mm.
Nakatutok live si Ivan Mayrina. Ivan.
Yes, Vicky, nakapanayam ng mga mamamahayag ngayong gabi lamang si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang partisipasyon dito sa forty-six ASEAN Summit at isa nga sa mga nabanggit niya ay hindi siya magre-resign. <coughs> Yan ang tugon ng Pangulo kasunod ng mga panawagan ng kanyang mga kritiko na siya ang mag-resign sa halip na pagbitiwin ang kanyang gabinete. Narito ang kanyang tugon sa hirit na yan.
Tama!
Kung gagawin yun. At wala sa ugali ko yung tinatakbuhan ng problema.
Oh, lala! Anong gag- ba't ko gagawin yun? Anong gagawin natin? Wala daw sa ugali niya na tinatakbuhan ng problema. Sabi sa ano eh, Made in Malacanang, panay ka daw lasing nyo eh. Yung pelikula ni Darryl Yap, tumatakas ka daw sa problema. Sabay ganun, ba't kung gagawin yun? Kasi nga, inamin mo na ang mga tao ay nagsasawa sa inyo at hindi nagpe-perform yung mga gabinete mo at pinag-resign mo sila at nag-revamp ka pa at nambudol ka pa. Inamin mo mismo na wala kang ginawa patungkol sa issue ng droga, patungkol sa issue ng uh, mga bilihin, uh, pa, uh, tungkol sa issue ng seguridad, sa mga proyekto, inamin mo na palpak ka yung uh, three years mo naging presidente. Baka naalala mo yung usapan ninyo yung Tunying. Gusto mo na nga ho makipagbati sa mga Duterte kasi nga tinatamaan na kayo eh. Umaalagwa na ho yung uh, Duterte, lalong lumalakas. At guys, uh, tama rin naman. Bakit mo pinagre-resign yung mga gabinete na hindi mo naman talaga tinanggal? Kung ikaw aminado ka, walang kwenta mga gabinete mo, eh sinabi mo lang wala ka rin kwenta. Kaya nga, ang dapat gawin dito, dapat si Da Junior ang mag-resign dahil wala ho talaga siyang nagawa bilang isang presidente. Ngayon, nasa ibang bansa na naman ang meron dyan. <clears throat> Anong gagawin natin? May napala tayo niyan? Wala nga nga.
Meron, gastos ng bayan. Pera nyo, pera nating lahat, ginagastos nila. Kasi hindi naman pera nila yan ang ginagastos nila dyan sa kung saan saan napupunta ni Malo. Pera ng ta- taong bayan yan. Ang tanong, may mangyayari ba? May babalik ba yan sa ating mga Pilipino yung panay ikot-ikot sa ibang bansa? Di ba nahilo ito? Ba't ka nagre-revamp? Kasi nga walang kwenta yung mga ahensya ng gobyerno, hindi ho ginampanan ang kanilang tungkulin para sa bayan. So yung <clears throat> expectation ng mga mamahihirap na mga Pilipino, as in, nabudol ho sila. Hindi nyo naibigay. Hindi kayo nagpi-perform. So, ang the best way na gawin mo nyor, English yun, mahal, mas maganda mag-resign. Yan ang pinakapayo ko sa iyo, Nyor, kung pagod ka na, wala ka naman nagawa, proyekto, kahit puste wala. Flood control projects, merong isa kaming nakita, matarik pa yung hagdanan. Eh talagang mas okay pa kung mag-resign ka at mamasyal ka na kung saan saang lugar. Para kaming mga Pilipino, makausad ang buhay namin at maganda ang tatakbuhin ng uh, Pilipinas sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Kasi yung utak nito, panay impeachment lang eh. Ito lang oh. <clears throat> mm. Ayaw daw, ayaw.
Sinabi rin ng Pangulo na nagpapatuloy ang maigting na pagsusuri sa performance sa kanyang gabinete at mga heads of agencies. Hindi naman daw kasi para pagpapapogi lang ang kanyang ginagawang cabinet revamp at mas malaliman daw ang kanyang ginagawang performance review.
Mm-hmm. Pagpapapogi lang yan. Hindi nga ako papapogi tawag dyan eh. Pampapabudo lang yan. Pampapangiwi lang ng pangayan. Wala mo naniniwala dyan kasi kung uh, totoo yung mga sinasabi, mag-resign ka, di pinagtatanggal. Wala naman eh. Ang kontarya naman si Menardo Guevarra kasi tinamaan ho sila doon sa tungkol sa International Criminal Court jurisdiction na hindi ho sila pinagtanggol ni Guevarra, na hindi po nag-abogado si Guevarra sa gobyerno. Kaya tinu- tin- tinuluyan ang pinag-resign si Guevarra. Yun lang naman ang puntarya nila. Kasi ho, yung abogadong yun, nanindigan man eh, na walang jurisdiction ng International Criminal Court sa ating bansa. At ito yung patunay na talagang uh, tinamaan ho sila kay Guevarra. Mantakin mo ha, abogado ng gobyerno, iniwan sila sa ere. <clears throat> Buti nga, hindi sumasabay si Guevarra sa agos ng mga mapang-api at mga Ang tawag dyan, mga abusado sa kapangyarihan, mga power tripping. At alam ng taong bayan niya na yung pagdating sa jurisdiction ng I C C, wala ho talaga. Pero ipinilit po ng Marcos sa admin. Diyan pa lang, sukang-suka ng mga Pilipino dito kay Da Junior.
Samantala, kaugnay nito, <clears throat> sinabi ng Pangulo na may napili na siyang hepe ng Philippine National Police pero hindi pa niya inanunsyo kung sino <coughs> dahil nais raw niya na personal niya muna itong sabihan.
Mm.
Pero ang utos niya, ituloy lang ang pagpapababa ng crime rate at paigtingin ng police visibility para mapanatag ang publiko na sila ligtas sa kanilang mga komunidad.
Buang. Anong ituloy lang? Na maging panatag ang uh, publiko? Na maging ligtas, ligtas sa kanilang lugar? Maglakad ka papuntang Maharlika Village kasama si uh, Auntie Claire. Iwan ko lang kaya, madaling araw, kung babalik ka pa ba ng medyo maayos-ayos. Yung mga delikadong lugar sa panahon ni Panot, nilinis ni Tatay Digong. Ngayon naman, sa panahon ni Da Junior, binalik naman yung panahon ni Panot, mas malala pa. Wala, hindi naman ligtas ang mga Pilipino talaga sa kalsada madaling araw. Nakakatakot to, kahit dito sa amin. Nag-aabutan na ng pulbo sa harap-harapan, awards. Ganun ho katindi ang uh, seguridad natin dito sa Pilipinas dahil po sa weak leadership ng naturang presidente. Na hindi nga ho bagay maging presidente, yung pangit ng presidente, no? <clears throat> Hindi bagay eh. Ano siya, da presidente sa dayong pwede eh. Wala, walang malinaw na plataforma, walang malinaw na direksyon para sa mga Pilipino. Ano ho yung magiging uh, next na future ng mga Pilipino sa mga susunod na mga araw, mga susunod na taon. Walang ganun silang time, time uh, line. Wala silang plano kung ano po ang gagawin nila. Mantakin mo yung proyekto eh. Sabi, unahin na lang natin din yung maliliit. Kasi hindi kaya yung mga malalaki. <clears throat> Dami daw mga requirements sa mga bureaucracy. Eh wala, eh, weak nga eh. Ganito yung liderato ni Da Junior na dapat ito ay mag-resign na ho talaga. Huwag niya nang ipagpumilit na hindi siya mag-resign kasi wala siyang guts. Sabi nga ni Vice President Inday Sara Duterte, no guts, no glory, Junior. Talagang nahata ka lang na nagiging presidente ka because of Duterte, Vice President Inday Sara Duterte. Pero yung kalidad ng pagiging presidente, wala man kay Da Junior. Wala. Mas uh, mukhang presidente pa si B M R sa kanya. Promise, wala yung kalidad ng pagka-presidente. Malayong malayo. Sa bagay ho, <clears throat> eh tinaas kasi ni Tatay Digong talaga yung level ng pagka-presidente sa ating bansa. Kaya mantakin mo, ninety, ninety percent at trust rating ni Tatay Digong nag-exit eh. Halagang mataas yung level ni Tatay Digong. Kaya naman yung susunod na walang political will, talagang Mapamura ka talaga sa kanila. Bakit ito hindi, hindi naman ito kay Digong eh. Mag, mag-ano ka eh. Baga magrereklamo ka, kagaya sa war on drugs. Sabihin, bakit walang war on drugs? Kay Digong may war on drugs. Akala ko ba continuity, di ba? Magre-react ka. Bakit sa panahon ni Tatay Digong, ang daming mga pulisan na nagkakalat sa kalsada para i-secure na maraming Pilipino? Bakit ngayon wala? Yun pa lang eh. Magre-react ka na. Bakit uh, noon sa panahon ni Tatay Digong, mga drogista eh talagang nagtatago eh. Nagsialisan ng lugar. Ngayon, harap-harapan, abutan ni Mal. Ganun yung na-experience mo. Bakit noon sa panahon ni Tatay Digong ay bawal na kahubad uh, na pang-itaas at bawal patambay-tambay kasi matukhang? Pero ngayon, grabe, walang respeto mga tao. Sa kalye, nakahubad-hubad, tumatambay, nag-inuman, ganyan. Bakit sa panahon ni Tatay Digong bawal magparada dyan sa kalsada eh? Kasi nire-reker eh. Ang, ting ang tindi ng implementasyon ni Tatay Digong from uh, top to, to uh, barangay lower. Talagang naaabot yung implementasyon ni Tatay Digong ng batas. Bakit ngayon, nang ganyan na? Kasi nga weak. Walang direksyon. Ang sa kanila lang naman, gusto lang naman makaupo sa Malacanang. Kaya hito siya. Nagmamatigas. Ayaw ko mag-resign. Nik-nik nyo. Parang ganun dilat nyo. Ambot nyo tuloy oh.
Natanong din ng Pangulo tungkol sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte na nakatakdang magsimula sa susunod na linggo.
Mm. Mm.
Ayon sa Pangulo, hindi nagbago ang kanyang posisyon na ayaw niya ng impeachment, pero kailangan na lang hayaang gumulong ang proseso.
I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint.
Knock-knock mo! Ang tindi ng kasinungalingan! Ayaw ng impeachment, pero yung galawan ng pinsan niya, pro-impeachment. Huy, expert na ba yan? Ayaw niya ng impeachment, pero yung anak niya, yung sinusuga niya, na mangalap ng pirma. At number one yung anak niya sa pirma na ma-impeach Inday Sara. Walang kakampi. Sino nag-file? Sila ni France Castro, di ba? Di ba kakampi niyo yan? Kakampi ni Tambaloslos. Uy! Grabe ang tindi ng amats tool. Huwag tayong paglulukuhin. Masyado ho itong halatadong panluloko eh. Sasabihin niya, yung kaalyado daw niya ay hindi nag-file ng impeachment. Pero lahat ng pumirma na ma-impeach si Vice President Inday Sara ay kaalyado mo. Lahat, lahat na lahat.
At lahat ng attack dog dyan sa House of Crocodile Farm, kaalyado ninyo. Tapos sasabihin mo walang nag-file ng impeachment. Di planado mo to na ma-impeach Inday Sara. Ang system ninyo, o teka, huwag kayo ha, para hindi tayo mapupulaan, ako nag-utos. So ngayon, yung ibang tao na lang mag-file ng impeachment, tapos tayo, susuporta na lang doon para pagbalikan tayo ng taong bayan, may, may gagamitin tayong mga ganitong mga pananalita. Hindi po nag-file ng impeachment ang kalyado ko. Ito ho, yung gusto niya <clears throat> iparating sa maraming Pilipino. Ang problema, hindi man tayo naniniwala dyan. Kayo, naniniwala kayo na ayaw daw niyo ng impeachment. Hindi ganyan. Yung anak mo, number one sa listahan. Yung anak mo, siya yung utak na nangangalap ng pirma. Yung pinsan mo, yung nagtutulak ngayon, tapos sasabihin mo, walang kalyado. Huwag kaming lokohin. Hindi na po kami magpapaloko. At lalong hindi po kami magpapabudol sa presidenteng ito na panay lamang pinaglalaruan ang mga utak ng maraming Pilipino.